A day in my life na nag-iisang simpleng babaeng Palaweña na nakatira sa Palawan. Hi guys, this is Misstine Moto and welcome to another mini vlog. So as you can see guys, eh, naglalakad nga ang mga person dito sa Maria Orosa Street. Ngayong araw nga guys, ipupunta nga kami sa Green Hills. Syempre, andito na rin nga kami sa Manila, kaya naman naisip namin na bisitahin yung Green Hills San Juan. Dahil nga sa curiosity, eh, naisip namin na puntahan talaga ito. Lagi kasi namin nakikita yun guys sa TikTok na maraming ang nagbibinta ng mga iPhone at iba't ibang uri ng camera like GoPro at marami pang ibang gamit pang vlogging. So yun nga, sa mga oras na to, eh, nag-aabang na nga kami ng masasakyan namin. At in fairness nga guys, kasi nagtanong nga kami kung gaano nga ba kalayo ang Green Hills San Juan. Mga 5 or 6 na station nga bago kami makarating ng Green Hills San Juan. Galing nga kami ng Taft Avenue at papunta nga kami ng Green Hills. Galing pala dito guys sa Taft Avenue, ibababa nga kami sa EDSA. At pagkatapos nga namin guys bumaba ng EDSA, isasakay na naman kami ng LRT para naman papunta ng Santolan. Correct me if I'm wrong guys, LRT or MRT nga ba ang sasakyan dahil hindi naman ako taga Manila. So yun na nga guys, pagbaba nyo nga ng EDSA, eh sasakay na naman kayo ng another train para naman bababa kayo ng Santolan. At pagbaba nyo nga daw ng Santolan, eh magje-jeep nga kayo at sabihin nyo lang sa Green Hills San Juan. At doon na nga kayo guys ibababa sa Green Hills Shopping Mall San Juan. Bale pareho nga kaming first time ni Negurimoto na puntahan ang Green Hills San Juan kaya wala man lang kaming idea. So syempre guys, para hindi naman kami maligaw, eh, nagtanong-tanong na lang din kami. Syempre naman guys, pag adventurous ka talaga, bawal ang mahiya-hiya for today's video. Kailangan mo talagang gamitin yung pangmalawakang bibig mo. Charot. Akala ko nga guys, eh, malapit lang yung Green Hills sa Taft Avenue, yun pala napakalayo. Pero okay na rin yun guys, kahit papaano mapuntahan din namin yung nakikita lang namin sa TikTok. Madami rin talaga kasing influencer guys yung bumibili ng mga cellphone doon sa Green Hills. Kaya syempre hindi na rin namin palalampasin yun ni Negurimoto. Pero syempre hindi naman kami bibili guys kasi wala naman yun sa budget namin. Pero anong malay natin guys, baka sa susunod eh kami naman yung bumibili doon. Kailangan lang talaga guys ng sipag at tiyaga para naman kahit papaano mabili mo yung mga gusto mo sa buhay. So ayun na nga guys, nakababa na nga kami ng EDSA at sasakay naman nga kami ng another train papunta ng Santolan. Bale, ito na nga pala guys yung last na sasakyan namin papunta ng Santolan. So yun na nga guys, nagmamadali na nga kami ni Negurimoto para naman makasakay na nga kami sa train na paalis na. Para hindi na nga kami magantay at tipid na rin ito sa oras. Isa rin pala sa mga rason kung bakit kami pupunta ng Green Hills guys, kasi maghahanap nga kami ng tripod ni Negurimoto para sa kanyang GoPro. Kasi nga 'di ba guys, kung napanood niyo yung mga previous vlog ko, eh nasira nga 'di ba yung GoPro ni Negurimoto. At buti na nga lang merong GoPro Hero 11 dito sa SM Manila, kaya naman na-replace na rin yung GoPro Hero 11 ni Negurimoto. Ang bagal kasi guys ng transaction sa Palawan, kaya naman naisip namin na dito na lang i-replace ito. Buti na lang nga guys, eh, meron silang available na GoPro Hero 11, kaya naman na-replace na yung GoPro Hero 11 na nasira ni Negurimoto. So yun na nga guys, andito na nga kami sa Santolan Station, bumaba na rin nga kami dito. Hindi nga namin alam guys kung saan kami tatawid dahil walang tawiran, kaya nagtanong-tanong na lang din kami. At nilakad na lang din nga namin guys yung terminal ng jeep nila dito. So yun na nga guys, as you can see, nasa Green Hills Shopping Mall na nga kami. At ang shala guys, ang laki pala nito, hindi ko ine-expect. Bali nasa second floor nga kami guys, at dito nga yung bilihan ng mga iPhone at mga kamerang pang-vlogging. At nasa ground floor mo naman makikita yung mga tindahan ng mga damit at bags dito. At syempre, nagsimula na rin nga kami ni Negroin Moto na mag-ikot-ikot dito sa mga cellphone shop. Naghahanap kasi talaga kami guys ng selfie stick para sa GoPro niya, pero wala kaming nakita ang mamahal. So ayun na nga guys, dahil wala na rin kaming nabili at wala na rin kaming budget for today's video, ay naisip na lang namin na umuwi na. Dahil hindi rin pala guys basta-basta yung presyo ng selfie stick nila dun sa Green Hills, Diyos ko day. So ayun guys, nakabalik na nga kami at dito na nga kami sa Taft Avenue. At satisfied na rin nga kami kasi napuntahan namin yung Green Hills San Juan Shopping Mall. Murang-mura nga yung tinitinda nilang mga iPhone doon guys kung gusto nyong bumili. Pero maglaan lang talaga kayo guys ng budget para hindi kayo mawindang sa presyo. So yun na nga guys, dito ko na lang din tatapusin tong vlog ko. Kung di ka pa nakapag-follow, mag-follow ka na para updated ka sa mga susunod ko pang iba vlog. This is Misstine Moto ng Palawan. Thank you for watching and bye!